Magandang umaga, tanghali, gabi o anong oras man ngayon. Meron lang ako nabalitaan. Ano na naman ang mga pinaggagawa niyo sa buhay? Ano na naman yung ginagawa niyo sa buhay, men?
Ano na ginagawa mo?
Bakit naman ganun, men? Nakausap kita, bakit ganun? Ano tong napapabalita na naman, ha? May pinuntahan ka daw sa school. Nagpasabog ka daw. Akala nung iba, hash T five ka. So ganito yon, gumising ako ng maaga kasi. Nagbuhat ako, kumain, tapos pag login ko sa Facebook, nakita ko agad to. Hindi ko pa siya pinapanood. Kaya, panoorin natin, sabay. Why not, diba? Pero alam kong napanood mo na to. Panoodin natin ng sabay, tignan natin kung mukhang ayos naman eh. Panoorin na natin ha. Ito na. So, ayan. Babaeng nakatayo na ang labo ng video ah. Babaeng nakatayo. Play na natin. Teka, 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 teka. Si James Reid ba to? James Reid, Daniel Padilla, o si Kean Cipriano? Tangina, uso pa pala ngayon yan. Buti, buti hindi natatanggal yung ano niya, yung guhit niya. Ano ba tawag dyan? Ta- may tawag dyan, nalimutan ko lang eh. Basta yun na yun. Tangina, naka-shades all black pa, mamen. Kinikilig ang mga elementary. Kinikilig ang mga elementary. Kuya! Ay, putang ina, teka, teka, ni ate, mamen. Kinikilig oh. Baka mapaihi ka dyan, men. May pag-ikot pa. Tama ba narinig ko? Tangina ka, pangalan pa kita. Ay, putang ina. Tinalo nyo pa KathNiel ah. Tinalo nyo pa yung KathNiel. Jadine, AlDub, tinalo nyo pa, men. Kinikilig ako sa inyo. Kinikilig ako. <laughs> Nagyapos sila. Nagyapos. Kuya, kinikilig ako sa inyo. Aba, kasama pa pala sa mga kalokohan niyo yung kaibigan nyo. Pagkatapos niya, gawin niyo yung assignment nyo, ha? Pagkatapos niya, gawin niyo yung assignment nyo. Tsaka teka, alam ba ng nanay nyo yan? Teka, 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 teka. Ilang taon na kayo, Otoy? twelve years old. twelve. Sabihin na natin thirteen, fourteen, putang...
Aba, at kilig na kilig si ate, oh. Kilig na kilig ka, te. Tsura na, tsura tama, tsura ng James Reid. Kabahan ka na. Kabahan ka na, men! Ulitin nga natin yung ano. Ulitin natin yung kinikilig siya. Ito na, ito na. Ay, putang ina. Putang ina, putang ina. Ayoko na. Ayoko na! Hindi ko kinaya. Gawa kayong show, please. Suportahan ko kayo. Ay, oh. Grabe sila, oh. Si kuya, oh. Muntik nang, muntik nang maging fitted yung pantalon mo, ah. Hanga naman ako sa inyong dalawa. Hanga ko. Nakita nyo naman forever. So, isa pa ako nakita bago ko tapusin tong video to. So, lahat ng babae, bawal na magsuot ng cup na ganto, ng short na ganto, ng damit na ganto, at bawal na mag-cellphone ng ganon, bawal magpa-brace, bawal kumain ng manok. Hindi, alam ko ibig sabihin yan. Anong problema nyo? Ha? Yung kanina nagmamahalan lang sila. Hindi ba pwede magmahalan na lang din kayo? Ang pake niya, pake nyo kung pack girl siya. Yung totoo.
Inggit ka no, inggit ka no.
Kasi minsan ang gumagawa nito yung mga walang pambili ng cup, walang pampabrace, walang pambili ng manok. <laughs> Hindi, pero seryoso, wag naman kayong ganyan. Nagmamahalan yung dalawa. Ayoko na! Like nyo yung video ko para matuwa naman ako sa inyo. Tsaka mag-subscribe na rin kayo. Bibigyan ko kayo ng sampung balot. Bago yon, hindi po ako tao. Alam nyo kung bakit? Kasi hindi ko sila kilala. Hindi ko sila kilala. Sino ba tong mga to? Pero meron silang iisa na pare-parehas. Hulaan nyo kung ano yun.